Pumanaw na ang malamat na boksingero na si George Foreman sa edad na pitungput anim. Ayon sa pahayag na inilabas ng kanyang pamilya Biyernes ng gabi sa kanyang opisyal na Instagram account. Ang sanhi ng pagkamatay ay hindi inihayag ng pamilya. Si Foreman ay dalawang beses na naging World Heavyweight Champion at Olympic Gold Medalist na itinuturing na isa sa pinakamalakas sumuntok sa kasaysayan ng boxing. Isa sa hindi niya malilimutang suntok ay ang knockout blow na ginawa niya laban kay Michael Moorer noong nineteen ninety-four nang si Foreman ang naging pinakamatandang heavyweight champion sa kasaysayan ng boxing sa edad na forty-five. Siya ay napabilang sa World Boxing Hall of Fame at sa International Boxing Hall of Fame. Limang beses siyang ikinasal. Nagkaroon siya ng labing dalawang anak at isa sa kanila si Freda na namatay noong two thousand nineteen sa pamamagitan ng tila pagpapakamatay. Isa sa kanyang pinakatanyag na laban ay ang laban kay Muhammad Ali sa tinatawag na Rumble in the Jungle na naganap noong nineteen seventy-four sa Zaire. Nangako siyang tatapusin niya si Ali sa ring. Sa halip, si Ali ang nagpatumba kay Foreman. Makalipas lamang ang tatlong taon, nagretiro siya sa boxing. Ngunit noong nineteen seventy-nine, bumalik siya sa ring sa edad na thirty-nine at kalaunan ay nabigla ang mundo ng boxing. Noong nineteen ninety-four, dalawang dekada pagkatapos ng kanyang pagkatalo kay Ali, nakipaglaban si Foreman kay Michael Moorer, noon ay twenty-six lamang para sa World Championship. Nanalo siya sa pamamagitan ng knockout sa tenth round at ang balita ng tagumpay ay nag-angat sa kanya upang maging kampiyon sa ikalawang pagkakataon ng kanyang karera. Nagretiro siya ng tuluyan sa edad na forty-eight na may record na seventy-six wins, five losses, na may sixty-eight knockouts. Ngunit ang kanyang buhay sa labas ng ring ay minarkahan ng isang kapansin-pansing pagbabago sa mata ng publiko. Si Foreman ay nagmula sa isang kontrabida na boksingero na nangako at pagkatapos ay nabigo na tapusin si Muhammad Ali sa ring. Pagkalipas ng ilang taon, naranasan ni Foreman ang kanyang tinutukoy na relihiyosong paggising at kalaunan ay naging isang mangangaral at negosyanteng nagbebenta ng milyon-milyong George Foreman Grills. At si Foreman at Ali na namatay noong two thousand sixteen ay napunta mula sa mahigpit na magkaribal na kaaway tungo sa malapit na magkaibigan. Matapos maging pinakamatandang kampiyon sa heavyweight, Sinabi ni Foreman na nakatanggap siya ng liham ng pagbati mula sa kanyang dating mga kaaway. Ipinanganak si Foreman noong January ten, nineteen forty-nine sa Marshall, Texas. At sa kanyang sariling pag-amin, isa siyang problemadong kabataan. Siya ay huminto sa pag-aaral nung siya ay nasa edad na fifteen. Ang boxing ay nagbigay sa kanya ng pag-asa. Pinasok niya ang sport sa edad na sixteen at makalipas lamang ang tatlong taon ay nanalo siya ng Olympic gold medal sa nineteen sixty-eight Olympic sa Mexico City. Naging pro siya noong nineteen sixty-nine at naging maalamat ang kanyang kapangyarihan. Na-knockout niya ang sampo sa kanyang unang labing isang kalaban at karamihan sa kanyang mga laban ay natapos sa pamamagitan ng pagpapahiga sa mga kalaban sa canvas. Noong nineteen seventy-three, naging heavyweight champion siya sa unang pagkakataon nang talunin niya si Joe Frazier sa pamamagitan ng second round technical knockout. Umangat ang kanyang record sa forty zero bago natamo ni Foreman ang kanyang unang pagkatalo laban kay Ali sa Rumble in the Jungle. Habang si Foreman ay pumanaw sa mata ng publiko, ang mga abogado ay nakikipaglaban pa rin sa kanyang pangalan. Sa oras ng kanyang kamatayan, si Foreman ay nahaharap sa mga kasong sibil mula sa tatlong babae na nagsabing sexual niyang inabuso noong nineteen seventies. Itinanggi niya ang mga paratang. Sa ngayon, wala pang malinaw kung ano ang dahilan ng pagpanaw ni George Foreman. Namatay siya sa ospital ng Houston, Texas.